Hi guys, good morning. It's Tuesday. So wake up, wake up. Kay manarbaho na punta, mangita ta og sapin. So naa diay mi diri sa merkado. Nagpalit ng isda, guys, pero nautuhan gud mi kay among motor hinay kay mudagan. <laughs> So Rapi ng merkado, guys, pero gamay ra jud kay mingaw jud karong adlaw. So namingaw jud mi karong mga panahon na kay sige ulan, and then naa na pod mi mga ulan-ulan permi, guys. So mao ni ang bagong merkado diri sa Dipolog City. So namingaw jud ang merkado, guys. Lahi ra gyud sa didto sa daan nga merkado kay daghan ang mga mangmerkaduhay. Karon mingaw kay siya, guys, oh. Ang mga isda diri gud is barato na lang ang ila ang kilo compare dito sa karaan nga merkado. So ang ako ang mga pasahero nga mga dugi. Hindi, isa na ako ka dugi. Ay, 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 laila, hello, hello. Good morning. So, ayan.